Guys, Gelo here ulit. So guys, gagawin naman natin itong washing na to guys. Ito, ginawa ko na to, binaklas ko na to. At ito yung mga pinalitan natin guys. Ito. So yan na yung mga sira niya, yung motor na to, dalawa. Ito, yan. Tapos, ito yung mga sira niya. So ito yung belo, yung gear case, yung motor, saka tong motor ng dryer, saka nito washing kasi to guys eh. Tapos, itong spring saka yung capacitor, kukuha pa tayo ng capacitor guys para mapalitan natin ng capacitor kasi iba na yung capacitor nito, yung dating capacitor kasi nito 3 tapos 11. So hindi siya pwede guys. So kasi ang nakalagay na dito sa bago nating capacitor ay ito 5, tapos ito 10 na. So ito na yung ilalagay natin sa kanya. So binababaran ko lang guys ng tubig kasi nga pinalitan ko na ng belo. Ayan. Ayan, gear case na yan. Bago na yung gear case na yan guys. Yan. Kasi gusto kong makita kung may tagas yung tubig na yon bago natin ilagay salpak lahat dito sa motor. Ayan guys. So ito bago na yung belo nito. So nilagyan ko siya ng tubig. Ayan guys. So may tubig na yan. Ayan. Para malaman ko guys kung tatagas yung kinabit kong belo. So kaya naglagay tayo ng mga tubig. Ito rin. So lalagyan nyo ng tubig guys para pag halimbawa magte-testing kayo ay ayan guys. So wala namang lumalabas sa tubig dyan sa gilid. So yung tubig doon, dito yung sa may ano eh, gasket. Gasket tuloy sa may dito sa may valve niya, ayan o, tumutulo dito. So yun yung may tagas dito. So checkin natin to. Tingnan natin yung goma nito kung bakit tumatagas siya, no. Pero yung sa mga kinabit naman natin wala doon. Ayan o. Bago yung ano yan guys. Bago yung ayan yung belo doon sa kinapitan niyan. Testing ko lang kasi guys para malaman ko rin kung may tagas.
Doon, tanong ko lang yung ano, okay. Sabi mo lang akin mamaya, ano.
Oh.
14 daw yun. Sabi sa akin, ha.
Okay, so yun guys, tingnan natin itong capacitor kasi na to ay iba na. Ito nakakabit dito yung capacitor niya eh. Ayan guys. So hindi ko na siya napakita guys na binaklas natin kasi nga sobrang tagal baklasin kasi matrabaho. So yun guys, oh. Nakalagay sa kanya 11 saka 3. So hindi naman pwede yung capacitor na yan kasi ang capacitor na ngayon dahil magpapalit na tayo dahil bago yung motor na to, 5 na siya. Tapos 10. So masyado mataas na to. So yun guys. So konting ano pa, konting testing pa. Pag may tumulo dyan, babaklasin ulit natin yan. Tapos maglalagay na siguro tayo ng Vulcaseal sakaling tumutulo pa yan, no. Pero wala naman guys na tulo. So okay naman tong ginawa natin to. Hintayin ko na lang sila. Ayan, wala naman siyang tumutulo dito. So hintayin na lang natin guys na Ayan, iniikot-ikot natin to para malaman natin kung may tagas to. So, wala naman guys. So, yan. Kaya siya nasira guys, dahil dito sa gear case na to. Ito, ayan o. Ang laki na ng play niya. Ayan o. So, kaya siya nasira. Ang laki. Ayan o. Tapos kinakalawang na. Kaya nasira yung motor. Itong motor na to yan guys, sira na dahil nga panay talsik. Tapos ito naman, ganoon din, natalsikan din. Pero pinalitan ko na rin to kasi sira na rin yung pinaka belo nito. Malaki na yung pinaka play niya dito sa butas. So malaki na yung butas ito. So pinalitan ko na rin siya para isang trabahuhan na lang kung sakali, syempre. Para sigurado na walang tumatagas. Pero kasi sira na rin to. So kaya pinalitan ko na rin naman. Ito. Pag ganito guys na may problema na yung gear case, palitan nyo na. Huwag nyo na hintayin na masira pa yung motor bago nyo mapalitan. Kasi ganyan, katulad nito, ang laki tuloy ng ginastos nila sir dito kasi puro palit tayo, ayun oh. Sira na yung pinaka gear case niya. So, yun guys, balikan ko na lang kayo pagkatapos itong ginagawa ko na to. So, assemble ko na lang to. Tapos papakita ko sa inyo yung valve kung papalitan ba natin o hindi na. Kasi tumatagas eh. So, yun na lang yung problema nito guys. So, balikan ko kayo para malaman nyo rin kung okay na yung ginawa natin. So, yun oh. So, kinakalawang na talaga siya. So, talagang wala na. So, yun guys, mamaya na lang.